Mga karosa, usapang pera at yaman ang pag-uusapan natin ngayon. Dalawang malalaking pangalan sa mundo ng showbiz at politika, si Arjo Atayde at si Alden Richards. Ang tanong, kung pera, negosyo at lifestyle ang basehan, sino nga ba ang mas mayaman? Tara, samahan niyo ako sa masinsinang paghimay sa kanilang buhay at tagumpay. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwento at lihim na ating tinatalakay. Unahin muna natin si Arjo Atayde. Ipinanganak bilang Juan Carlos Campo Atayde noong 1980s, kilala siya bilang anak ng veteranang aktres na si Sylvia Sanchez. Lumaki siya sa isang pamilyang hindi lingid sa mundo ng showbiz, kaya hindi na nakapagtataka na mas pinili niyang sundan ang yapak ng kanyang ina. Pumasok si Arjo sa industriya bilang aktor. Nakilala siya sa mga seryeng gaya ng Dugong Buhay, Ang Probinsyano, at iba pang drama na nagpakita ng kanyang husay bilang kontrabida at supporting actor. Hindi siya tipikal na leading man, pero naging malakas ang dating niya dahil sa intensity ng kanyang acting. Dahil dito, nakakuha siya ng mga parangal mula sa iba't ibang award-giving bodies. Unti-unting tumibay ang kanyang pangalan sa industriya, hindi lang bilang anak ni Sylvia Sanchez, kundi bilang isang aktor na kayang dalhin ang sarili. Ngunit hindi rito nagtapos ang kwento ni Arjo. Taong 2022 nang manalo siya bilang congressman ng Quezon City, District 1. Ang kanyang pagpasok sa politika ay hindi simpleng career shift lang. Ito ay pagpapakita na may ambisyon siyang lampasan ang mundo ng showbiz at makapasok sa mas seryosong arena ng lipunan. Sa politika, mas lumawak ang impluwensya ni Arjo. At alam naman natin, mga karosa, kapag politika na ang usapan, hindi lang pangalan, kundi resources at koneksyon ang nagiging batayan ng yaman at kapangyarihan. Bukod sa kanyang sahod bilang aktor at public servant, may mga negosyo at investments din si Arjo. Isa sa mga pinagmumulan ng kanyang kita ay ang mga endorsement deals na nakuha niya habang nasa showbiz pa. Ang mga artistang nasa politika ay kadalasang may hawak ding mga business interest mula sa real estate hanggang sa partnerships sa private companies. Bagamat hindi lantarang inilalabas ni Arjo ang lahat ng kanyang ari-arian, makikita naman sa kanyang lifestyle at public appearances na hindi siya kapos sa yaman. May sariling bahay at mga sasakyan si Arjo.
Bilang anak ng isang kilalang pamilya sa showbiz, nasanay siya sa maayos at marangyang pamumuhay. Lalo pa ngayong congressman na siya, mas dumoble ang kanyang exposure sa mga event, business gatherings, at political connections na mas nagbubukas ng pintuan para sa investments. Ayon sa ilang ulat, ang net worth ni Arjo ay nasa humigit kumulang 100 milyong piso hanggang 150 milyong piso. Kasama dito ang kanyang kinita sa showbiz, mga endorsement, negosyo, at posibleng investments. Pero tandaan, mga karosa, bilang public servant, may mga asset declaration din siya na hindi laging kumpleto o accessible sa publiko. Ngayon, lipat naman tayo kay Alden Richards. Si Alden Richards, na ang tunay na pangalan ay Richard Reyes Faulkerson Jr., ay kilala bilang Asia's Multimedia Star. Kung showbiz ang pag-uusapan, halos lahat na yata ng aspeto ng industriya ay nalakaran na niya, mula acting, singing, hosting, hanggang business ventures. Nagsimula si Alden bilang isang struggling artist. Sumali siya sa iba't ibang auditions at competitions bago siya tuluyang nakilala. Ngunit ang pinakamalaking turning point ng kanyang career ay ang phenomenal na tambalan nila ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga, ang AlDub Phenomenon. Mula noon, umangat ng husto ang kanyang pangalan. Naging leading man siya sa maraming pelikula at teleserye. Kabilang na ang highly successful na pelikulang Hello Love Goodbye kasama si Kathryn Bernardo na kumita ng higit 880 milyong piso worldwide. Bukod sa acting, may career din si Alden bilang singer at host. May sarili siyang album, concerts, at patuloy na lumalaban bilang versatile talent. Ang pagiging host niya sa Eat Bulaga at iba pang show ay nagbigay sa kanya ng steady exposure sa masa. Isa sa pinakamalaking pinagkukunan ng yaman ni Alden ay ang kanyang endorsements. Hindi na mabilang ang mga brand na kumuha sa kanya. Mula fast food chains hanggang clothing, gadgets, at banking institutions. Mayroon din siyang sariling negosyo, ilang branches ng fast food franchise, investments sa real estate, at mga partnership sa ibang companies. Hindi lingid sa publiko ang kanyang pinagmamalaking bahay sa Laguna, pati na ang kanyang luxury cars. Mayroon siyang mga investments sa lupa at negosyo na patuloy na lumalaki habang siya ay aktibo pa rin sa showbiz. Ayon sa mga ulat, ang net worth ni Alden Richards ay nasa pagitan ng 500 milyong piso hanggang 600 milyong piso. Malayo ito sa tipikal na artista dahil sa dami ng kanyang endorsement deals, box office earnings, at negosyo. Ngayon, ito na ang tanong, mga karosa. Sino nga ba ang mas mayaman? Si Arjo Atayde o si Alden Richards?
Si Arjo, kahit magaling at respetadong aktor, ay hindi nagkaroon ng parehong level ng box office success na nakuha ni Alden. Si Alden, dahil sa AlDub at Hello, Love, Goodbye, ay kumita ng mas malaki sa showbiz. Si Arjo ay may political connections at posibleng negosyo na hindi laging lantad sa publiko. Si Alden naman, transparent ang kanyang mga business ventures tulad ng fast food franchises at real estate. May advantage si Arjo sa politika, connections, projects, at posibleng influence. Ngunit sa fandom at media power, walang tatalo kay Alden. Ang kanyang pangalan ay kayang magdala ng milyon-milyong views at malaking endorsement deals. Arjo Atayde, 100 million to 150 million. Alden Richards, 500 million to 600 million sa numero. Malinaw na lamang si Alden Richards. Ngunit kung impluwensya at political power ang basehan, hindi rin pahuhuli si Arjo. Mga karosa, parehong matagumpay sina Arjo Atayde at Alden Richards sa kani-kanilang larangan. Si Arjo, mula sa showbiz hanggang sa politika, ay nagpakita na kaya niyang dalhin ang bigat ng pangalan at responsibilidad. Si Alden naman, mula sa pagiging simple at struggling actor hanggang sa pagiging Asia's multimedia star, ay nagpatunay na kayang magsimula sa wala at umangat sa pinakamataas. Kung yaman lang ang pag-uusapan, mas malaki ang net worth ni Alden Richards. Pero kung koneksyon at impluwensya ang titingnan, malakas din ang hawak ni Arjo bilang isang politiko. At sa huli, kayo mga karosa ang huhusga. Sino ang mas mayaman para sa inyo? Si Arjo Atayde ba na may halong showbiz at political power? O si Alden Richards na pinatunayan ang sarili sa entertainment industry at negosyo? I-comment nyo ang sagot ninyo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang kwento ng yaman, lihim at kasikatan dito sa ating channel.